Magandang umaga sa atin lahat mga mami. Namalengke nga ako ng maaga para ka ako may maiwan sa aking mga anak. Binilhan ko na din si Bunso ng apple kasi nung isang araw nagkalagnat siya. At isunod ko na din paghugas itong aking ibang binili para ka ako makaluto na ako at aking maiwan sa aking mga anak bago ako pumasok sa aking trabaho. At ang sunod ko naman na hinugasan ay ang binili kong one-fourth lang na manok at pinagkasya ko lang talaga ang aking pera. Sa hirap ba naman mag-budget sa panahon ngayon mga maring? Ay nako Diyos ko, talagang nakakatulero ng utak. Siyempre sinamahan ko na din ang pagbili ng asin. thirty pesos nga pala yung binili kong asin mga mami. Pag bumili kasi ako mga mami ng kahit anong mga karne ay akin talaga yung huhugasan sa asin para matanggal ang mga madudulas na mga parte ba. At pagkatapos ko nga asikasuhin ang aking mga binili, nagligpit naman ako sa loob ng bahay. Ay Diyos ko po, Rode, napakaraming kalat. Sa umaga kasi hindi na nakuhang magligpit ng mga anak ko dahil rush hour na sila. Kaya nakakapagligpit sila sa hapon na. Siyempre, ako na lang ang magliligpit mga maring bago lumabas ng bahay. At para pagdating nila, konti na lang ang ligpitin nila. Pwera biro mga maring, no? Tayong mga inahan, hindi talaga tayo maka, makatiis sa kalat ba? Ang una ko nga diyang niligpit mga maring ay yung mga kumot kay nagsanggumamot naman sa gilid, oy. Naghalo na gud ang malinis at saka yung gamit na ba? Ay Diyos ko mga maring, kaning trabaho sa nanay hindi talaga mapantayan. Gidali-dali ko na lang gani na mga maring pagtiklop kahit hindi maganda. Ay sige lang, basta natiklop ba. Pero nakaligo na ko diha mga maring. Undago naman talaga ako dyan mga maring. Kaso nga, tinali ko lang yung buhok ko at nagdali-dali ko pagligpit. Eh lalabas naman sana ako sa pintuan, oy. Ay papasok na nga dapat ako. Ay Diyos ko, paglingon ko mga maring, grabe pa lang ang loob ng aming bahay. Parang kulang na lang talaga ang ahas. At pagkatapos ko ligpitin ang aming higaan ay nagwalis-walis naman ako mga maring ng konti, oy. At napakaraming uh, mga tuyo na kanin sa sahig. Ay talaga namang ang dami ring mga buhok-buhok. Sa totoo lang mga maring, maganda talaga ang pakiramdam ko kapag aalis ako ng bahay na malinis ba. Naglagot po ko mga maring sa akong biniling tambo, oy. Kakabili ko lang sa kanya mga maring, pero tanawam, daig pa yung may sakit, nagkalagas-lagas talaga ang kanyang buhok, oy. Pagwawalis ka, may tatalsik na buhok niya, ay kaya magpabalik-balik talaga ako mga maring. Medyo nagdugay-dugay ko diha mga maring sa pagwalis, kay ang dami talagang kanin na mga nadikit sa sahigban, mga natuyo na ba. Ganto mga maring ang senaryo ko tuwing umaga pag umaalis na yung mga bata papuntang school. Kaya ang nanay, di bali maglahuga, basta limpyo ba ang balay ba? Ay, salamat mga maring, nahuman gyud ko sa pagwalis. Thank you for watching!